Mm, ako ba yung sombrero ko? <laughs> So, ayan guys, yung seedling ng kalabasa. So, ayan ah. Ayan. Ready na siyang itanim. So, ngayon, magtatanim sila ng kalabasa sila. Di ako kasali. <laughs> Ayan. So, kita nyo naman oh. Ready, ready na siyang itanim. Yung sombrero ko. Ayan. Ito ay kalabasa. Ayan yung seedling ng kalabasa. Ayan. Ayan. So, ready na siyang itanim. So, ayan oh. Ayan. Kalabasa seedlings. Ayan. Ganyan siya karami. Hmm. Ayan. Video ang gitarong. So, yan guys. Dito kami sa bukid ng aking kapatid na si Virgie. Shout out at ang kanyang asawa. Ayan, si Robert Gio. <laughs> Oh, busy kaayo. Oh. Ayan ulit yung mga seeds.
May nga day ni siya pa.
Dahan-dahan lang sa pagkuha kay og bara-bara, mga bilin ang ugat.
Pa ah.
So, yan na. Agoy Ginoo. Manguha tayo papaya rin.
Dito
Tuan na kadtong kuan manibalang naman tong isa pod.
sa una badagan kinibang diha.
Swerte man kay sa siyang amo. So yan guys, ngayon dito yung mga nagtatanim ng kalabasa. So ako ay way mo dawat sa ako ag panghurnal oy. Kay lugi daw sila sa ako. Nya uh, karon mang istorbo ra ko. <laughs> So ayan guys, oh ayan. So yan yung mga natanim mula doon. Yan. So ayan yung mga nagtatanim. Hanggang doon. Hanggang doon pa yan sa patawid pa doon. Yun, hanggang yung doon. Yan, doon sila magtatanim.
Oh, may gwapa na manananim dito oh. Ayan oh. So ganyan lang. Iba yung mag magbutas, magbutas ha. Maghukay, gagawa ng, tapos iba din yung maglagay ng similya, ayan, maghulog. At iba rin yung tagatanim. Ayan. Ang gwapang manananim, ang prinsesa ng bukirin. <laughs> Ano Lin? <laughs> Oh, oh, duha day ka prinsesa, nakalimtan ako. Ako mag-usa ra ka babae ang ni adere. Ang ikaduhang prinsesa kani kay tagsa ra man gud nimo uban gud. Pero kinahanglan gyud siyang muuban karon kay dako-dako kayo ning tamnan. Oh, shout out sa aking hipag na si Nini Nagay, ah, di ba? Oh. Imo ha, naa na kay dalang similya di ay diretso imo.
Dito na ni kay wa may badi-badi ni.
Wa kay badi-badi. Si Linlin ang may ang si Linlin ang may badi-badi. Kani. Oy, lagyo di ay no. Murag duha ka dupa. Okay, layo na. Tapos diri nga side. Ayan oh, linya-linya na siya. Mag linya-linya. Diri nga side taga-buta. Shout out sa aking kapatid. Ah.
Hi mga United Farmers, ni anyong presidente dre.
Oh.
Nag-guide sa patanom sa kalbasa ila Virgie Atoy.
Ada.
Muning pamaagi nako. Oh, gipalinya-linya nako gisidling oh. Atong Lunes nagsidling ko, nakita ninyo karon tanom na gyud.
Oh. Tanom na siya taga-butas.
Isa ka semana na.
Kaya ang, ang mga babae ang nagtanim.
Ako tigpanibangat lang. Hmm, Pasalamat ko na una sa Ginoo kay ning duyog ang panahon.
At oh, Diyos ko Ginoo.
Nga wa gyud kay ni.
Andito na kami sa tuktok.
Oh, tara. Oh, overlooking kayo.
Oh. Ayan. Yan ang lugar. Ay. Ayan ha, maisan. Yun, yung tinaniman dati. Hanto dito. At shout out sa pamangkin kong napakasipag ah. Ayan, kasi ano na yan, second year college na ngayong pasukan. O dahil wala pang pasok, bakasyon pa, ayan. Tulong. Trabaho sa bukid. Sana oh, lahat na bata ganyan. Pag walang pasok, trabaho sa bukid. Sumasipag talaga yung pamangkin ko. Samantalahin next week, enrollment na. Yan. Ang pinakakusga na ako nga, bayaw. Ah, ni apa dere.
Ah. Oh, di ba? Oh, duot sila. Ayan ang aking bayaw. Oh, banat sila ang tagabutas. Mm. Butasan nila, tapos yung mga babae ang tagatanim. Di man nila ako patrabahoin, walang tumatanggap sa akin. Manghornal unta ko. <laughs> Nakabuta ko na dyan ah.
Ha?
Mm.
Oh.
Pahuam kong Manang Carmen, niadto man ko.
Ah, dito sa balay na.
Mm, pahatod ko kay Rodel. Mali man dahil itong paghatod na ako. Didto ko dapat dahil diri ko nagpahatod, no.
Dito ta ka nagpahatod oh. Ako dahil dito mo gapahatod niya.
Yung sir, asa man kati. Nya largahay naman silang ko didto ra sa kuan ila.
Mas duol pahatod
Ila Dudong. Gani di ay.
Ako diha mo.
Unya inig uli di ay diha na lang di ay agi mi no. Kay basin dai nay mo agi makasakay pa ta. Uy, grabe ang fogs didto ah.
May kung naay motor kay
Sa taas ay murag di naman to sila manguli.
di na to.
Oh, ayan guys, enjoy enjoy lang dito sa bukid na busy ang people kay nagtanim ng kalabasa at ako ay wala. Ito lang magagawa ko. Ipakita sa inyo ang buhay namin dito sa bukid. Ito ay taniman ng aking kapatid na si Virgie. Pero si Virgie ay nasa Hong Kong at yon. Si Robert ang namamahala dito, ang kanyang asawa. At yung mga nagtatanim dito, ayan, pamilya-pamilya lang din. Kasi di naman siya kaya ng isa o dalawang tao. So, kailangan talagang magbayad ng mga manggagawa. So, adto ko dito kay murag busy ang nagluto. Ang maisan dyan hanggang doon. So, dyan sa taas, dapat repolyuhan pa yan. Tapos, ang daming manok, oh, nangakha. Ang mga manok, oh. Diyan kami dadaan mamaya pag uwi. So, sarap ng hangin dito sa bukirin. Jake, diyan ka lang. Huwag ka nang umakyat. Ilang beses ka na nahulog dyan. Ay na ano, nadulas. Baba ako dyan, baba. So, ganyan ang pagtanim ng kalabasa. Ayan na siya, ganyan na siya, oh. Mm. Ayan. Ganyan na siya. Pag natanim.
So, hindi po biro guys, hindi siya madali-dali. Hindi madaling magtanim ng kalabasa kasi yung distance niya, ayan, parang two meters. two meters, two meters. Kasi ano pa yan, mukatay man yan. Kaya kailangan talaga medyo malalayo, may space. So yan. Baba muna ako. Taba ang lupa dito. Sobrang taba. Ganyan kasipag ang mga bata dito. Oh, ayan. Ang mga bata ay tulong sa bukid. Ren Ren! Hi Ren! Oh, sipag oh. Tagahatid og tubig. So ayan. Ay, tumutulong sa bukid.
Ah, gamay ra kay na ay.
<laughs>
Lisod ba na kay wa bay tudling no.
Ayan, kayang-kaya kong kuhanin ito. Ayan. Kayang-kaya. Ay. Uy. Kayang-kayang kuhanin. Agoy, agoy. Mm. Mm, mababa, mababa lang siya. Oh, ay, ay, daming langgam. Pa. Diyos ko, ay. Wala talaga dito. Wala masyadong nangunguha talaga, oy. Mukhang ako lang matakaw. Kuha-kuha, agoy. Ay, ang laki. Aray ko, wait lang. Kailangan. Oops. Hirap manguha ng ano. Nakuha ko rin. Ito ay manibalang na siya, oh. Ito sobrang hinog. Lalo na to, oh, sobrang hinog. Ayan, nakuha rin kita.